Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Ang sabi niya, ano po ang ibig sabihin ng panaginip na nahiwa yung palad ko na sobrang laki buhit, kaso walang dugo? Kay shoutout sa iyo, movie, diba? Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may katulad sa panaginip na ito, paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na magiging open at magiging receptive at mag-connect directly sa mga impormasyon na ibabahagi ko. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At sana i-follow niyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share niyo na din. Maraming salamat! Ang pagkakaroon man ng panaginip tungkol sa pagkahiwa ng iyong palad ay nag-refer sa iyong pangangailangan for some balance sa iyong buhay. Nakadama ka ng pagiging unwanted, lost, or out of touch with society. Natatakot ka tungkol sa kung ano ang mga sasabihin. At ang iyong panaginip ay ang iyong personality. Ang kalabisan sa mga bagay ay pumipigil sa iyo mula sa iyong mga goals. Ang hiwa sa iyong palad ay tungkol sa iyong inner state of mind. Naghahanap ka for a break mula sa iyong emotional journey at makadama ka ng emotionally or financially drained. Ang panaginip ay minsan din ang iyong passive nature. Ang pag-economize ang tutulong sa iyo through difficult times. Maaari din na ang panaginip ay nag-signifies ng secrecies at sa mga repression sa pag-iisip. Kailangan mong i-utilize ang iyong common sense. Malamang ay kailangan mong iwasan ng mga certain foods, habit, isang tao o sitwasyon at iba pa. Ang panaginip ay nagsasaad din ng infidelity. Ang iyong isip ay baka preoccupied with deadline, kailangan mong ma-meet o di kaya some other time-sensitive issue. Maaari din na ang panaginip ay nag-stands either confidence or arrogance. Nasa phase ka sa iyong buhay kung saan ikaw ay not quite a child or not quite an adult. Hindi ka nag-iisa sa mundo. Ang panaginip ay nagsuggest ng authoritarian figure sa iyong buhay. Gusto mong i-preserve ang isang aspect sa iyong past. Ang panaginip ay nag-represent din ng support and protection. Kailangan mong mag-reconnect sa isang tao sa iyong buhay. At kailangan mo ding mag-isip carefully through any ventures and projects na iyong papasukin. Ang panaginip na ito ay minsan din ang level of support na maaari mong matatanggap. Kailangan mo lang mag-ingat sa kung paano mo i-phrase and words the things or papatakbuhin ang risk of offending others. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba.
At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At sana i-follow niyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share niyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.